Mas maganda pa kayo sa umaga. Happy Wednesday, beautiful people! Pagkababa ko nga ay dumiretso muna ako sa dining room para i-adjust ang ating temperature. Dahil mamaya lang ay bababa na si Bunso at nakita niyo naman ang ating dining room situation. Talaga namang napakakalat at ginawa ng tambakan ng ating mga bagets. Nagluto na si Mama ng almusal at gumawa nga kami kahapon na ating homemade tocino. Habang pinapainit ko ang mantika ay nag-update na ako ng kalendaryo. Meron nga tayong nabiling pork kahapon at hiniwa-hiwa namin ni Daddy yan. At nakagawa nga tayo ng apat na menu sa halagang $12. At meron ding natirang sabaw ang ating tocino na hindi natin itatapon dahil gagamitin natin mamaya. Pagtingin ko sa ating rice cooker ay wala na pala tayong kanin, kaya naman si Mama ay nagmamadaling maghugas ng ating rice cooker para makapagsaing at bababa na nga ang ating mga bagets. 5:46 na nga at ayan na, nagtakal na tayo ng dalawa't kalahati at aabot na yan hanggang mamayang gabi. Mabuti na lang talaga ay mabilis lang maluto ang ating kanin gamit ang Instapot. At ready na din yan in 12 minutes, kaya naman habang nagsasaing tayo, ay baliktarin natin ang ating tocino. As always, nagmumultitask pa din si Mama sa kusina habang hindi pa nga luto ang ating almusal. Dahil maya-maya lang ay nandyan na nga si Daddy, hinanda ko na din ang kanyang baon today na ham sandwich at ang natirang kanin niya ay ininit ko na dahil si Bunso ay unang kakain. Maaga talagang gumigising si JJ. Eto na nga si Mama, nagpapaka-octopus na naman. Nag-init na rin tayo ng tubig para sa coffee ni Daddy for work at ayan na nga ang ating foil para sa kanyang ham sandwich. Talaga namang multitasking is life at na-master na ni Mama yan. Ayan na ang kanyang cappuccino coffee at pinapakuluan ko na nga rin ang kanyang tubig. Ito na nga ang natirang sabaw na pinagbabaran at nilalagay natin yan bago maluto ang ating tocino para mas kumapit ang lasa. Tapos na rin ang kanyang ham at medyo makapal nga kaya naman hiniwa-hiwa ko muna ng maliliit yan. At hindi mawawala sa ating morning routine ang mag-prepare ng vitamins ng ating mga bagets. Importanteng makainom si ate ng kanyang allergy medicine at iron supplement. Ayun na din ang gatas ni Bunso at ngayon nga ay pinagbaon ko nga si ate ng donut dahil meron siyang practice ng choir. Malapit na ngang maluto ang ating tocino at meron na tayong 10 minutes na lang bago maluto ang ating kanin.
Eto na nga ang ating tocino na talaga namang napakasarap. Gumamit tayo ng Mama Sita Tocino Mix. At nandyan na nga si Daddy, siya na nga ang nag-prepare ng almusal ni Bunso. Hiniwa-hiwa na lang ng maliliit ang tocino dahil hirap na si Bunsong kumain ng malalaking pirasong karne. Na-prepare ko na nga ang baon ni Daddy na sandwich at coffee. At eto naman tayo sa kusina, naghuhugas na tayo ng mga ibang ligpitin. Hindi natin pwedeng ilagay ito sa dishwasher kaya naman sinasagad ni Mama ang paglinis niyan dahil wala na tayong space kumilos dito sa kusina. At ayaw na ayaw talaga natin ng masyadong maraming kalat. Pagkatapos nga nating maghugas ay tumunog na din ang ating Instapot. 6:10 na nga at ayan na nga si Bunso. Sa gilid siya kumakain dahil medyo mainit-init doon. Siyempre si Mama ay uminom muna ng kanyang morning coffee. At pagkatapos nga niyan tayo ay nakaupo at nakakain tayo ng ating almusal dahil naihanda ko na nga ng mas maaga ang vitamins nila at baon ni Daddy. Ini-enjoy natin ang ating breakfast at ang ating morning coffee dahil mahirap mag-function ng walang kape sa katawan, kailangan, kailangan ni Mama yan. Maya-maya lang dumating na nga si ate at tingnan niyo naman yan, hindi na nga humalik pero nag-hi sa camera kaya naman very good. At balik na naman tayo sa paghuhugas ng mga ligpitin sa kusina. Ang ating chopping board ay hindi pwedeng ilagay sa dishwasher dahil gawa yan sa kahoy. Pagkatapos nating magligpit ng kusina, ay tinanggal ko nga ang sapin ng ating couch dahil mamaya ay maglalabas si Mama. Nag-disinfect na rin tayo ng ating family room. At inilagay muna natin yan sa laundry. Bago nga pumasok ay naglaro muna ng chess si Daddy at si Bunso. Eto na nga tayo at naghahanda na tayo ng ating computer bag. At ayan na at na-ready na natin ang ating mga gamit. Kaya naman, ihatid na natin ang mga bagets. Maagang umalis si Daddy dahil nakiusap ako kung pwede niyang i-drop off ang aking mga paperwork sa office namin, kaya ako ang naghatid sa mga bagets. Mabuti na lang talaga at very flexible ang aming schedule. Ready na ngang pumasok ang ating mga bagets at si Mama nga ay for the drive na sa kanyang trabaho. Meron lang tayong short day today kaya naman sa bahay na ako kakain. Kung nakita nyo ang school bus na yan ay libre lang yan dito sa lugar ni Uncle Sam kung ikaw ay nasa public school. Pagka-uwi ko nga ay nag-init lang tayo ng Progreso Chicken Noodle Soup at yan na nga ang ating pananghalian. Masarap din ito at paborito ko din yan. Ayaw ko rin kasing kumakain ng mga baboy sa araw-araw kaya naman ito na lang ang ating napiling kainin ngayong tanghali.
Pagkatapos kumain ni Mama ay naglaba na nga tayo ng ating sapin sa kama. Nagpalit na tayo ng beddings at nilabahan ko nga ang sapin ng ating couch. Dahil winter na ngayon, kinakailangan na mas maingat si Mama at talagang dapat i-maintain natin ang kalinisan ng bahay. Gustong gusto pa naman ng mga germs at viruses ang mga malalamig na panahon at marami na din tayong flu cases ngayon, kaya naman siguraduhin natin na malinis ang ating beddings at ang ating bahay. Araw-araw nga ako nagdi-disinfect ng buong kabahayan dahil ayoko namang dalahin kung ano man ang germs na nakukuha natin sa labas dito sa loob. Mahirap nang magkasakit at hindi nga pwedeng magkasakit si Mama dahil tayo ang kumikilos sa bahay. Pagkatapos nga niyan ay nilagay ko na nga ang sapin at malinis na yan. Kaya naman happy-happy na ulit ako. Hindi naman tayo clean freak pero gusto lang talaga natin na maayos at malinis ang ating mga gamit. Yung tipong napakasaya sa pakiramdam na malaman mong malinis ang iyong bahay. Pagkatapos nga nating maglaba ay for the bake naman si Mama. Dahil meron tayong time ay nag-bake ako ng 4 dozens ng cookies. Ito nga ang dadalhin natin sa volleyball tournament ni ate ngayong weekends. Nagvo-volunteer talaga ako magdala ng pagkain at isinishare natin yan sa lahat ng volleyball players, families, and coaches. Ito nga ang ating strawberry cookies at meron din tayong gagawing vanilla cookies mamaya. At syempre, nirequest nila na ulitin ko at gumawa ako ulit ng ating famous red velvet crinkles. Dahil merong time si Mama today ay naisipan ko namang mag-bake at bukas nga ay trash collection day, kaya naman kung ano man ang mga kalat na ating magagamit ngayon ay maitatapon na natin yan sa trash for collection. Naisalang ko na nga ang first batch at gumagawa naman tayo ng vanilla. Nilagyan ko rin yan ng mga sprinkles dahil marami pa tayong extra sprinkles dito sa bahay, kaya ginamit na rin ni Mama dahil sayang naman. Nakagawa nga ako ng 4.5 dozens na cookies at sobrang mabilis lang ito maubos dahil naman syempre kapag may tournament ay very active ang ating mga girls. Kaya naman sinigurado natin na marami yan para i-share sa lahat at sa kanilang families. Maliban sa pagsayaw at gardening, talagang hilig ko rin ang pagbe-bake at nakaka-relax ito para sa akin.
Talaga namang busy-busy ang inyong mama for today at ayan na nga. Napakabango talaga. Kung nandito lang kayo ay maaamoy nyo at talagang natatakam akong tikman yan. Pero hindi tayo tumikim dahil ayaw nating magkaroon ng diabetes. Yan lang muna for today's video. Thank you so much for watching. Salamat sa aking followers. Remember, every gising is a blessing.